Tingnan nyo naman guys kung gaano siya kainit, di ba? So yun guys, nandito na ako sa labas. Naghihintay na ako ng shuttle. Dapat parang may puti pa akong toothpaste. So yun, inagahan ko na kayo kasi ang hirap talaga magbiyahe dito sa amin, dito sa village. Sobrang tagal talaga ng shuttle dito and dalawang sakay pa ako. And pupunuin pa yung pag sa second na sakay ko, kaya inagahan ko na kahit 3 PM pa yung adjustment ko. So tingnan nyo. Ayan, sakto.
Ko, hindi ko
Malapit lang ba tayo? Medyo.
Medyo.
Sinabihan pa nga niya yung babae, oh, nagbabanlaw ka na. Sabi niya dun sa babae na maliit, yung nakatama sa kanya, nagbabanlaw.
Oh no. Hi guys, kakatapos ko lang magpa-adjust. And ngayon ko lang napansin sarili ko, yung ngipin ko, tingnan niyo naman, oh. Hello, parang akong bungi. <laughs> Ayoko ng ganito. Kaya pala nagdadalawang isip ako na magkulay ng black. Dapat pala ibang kulay kasi tingnan niyo naman, oh. <laughs> Hala, bakit ganito? <laughs> Tingnan mo, parang akong bungi. Very wrong talaga na black pinili ko ngayon. <laughs> Ano tayo magagawa?